Sa pangunguna ng ating Local Civil Registry, ating idinaos sa pagsisimula ng buwan ng Hunyo ang Kasalang Bayan twenty twenty-three. Dito'y pinangasiwaan ni Mayor Omi Rivera ang pag-iisang dibdib ng apatnapu't isang couples mula sa iba't ibang mga barangay sa ating bayan. Muli, isang pagbati ng maligaya at mahabang pagsasama sa inyo. Bilang ating patuloy na pagsasanay para sa kahandaan sa panahon ng kalamidad gaya ng lindol, ginanap ngayong buwan ng Hunyo ang ikalawang nationwide simultaneous earthquake drill ng kasalukuyang taon. Nagsilbing ceremonial venue para rito ang Sitio Upper Marang sa Barangay Mali na malapit sa East Valley four. Naway nakatulong ito sa ating pagsulong sa pagpapalaganap ng kamalayan at hustong kahandaan para sa ating mga kababayan. Umabot sa higit pitong daan ang kabuuang bilang ng mga grade twelve students mula sa iba't ibang paaralan sa ating bayan ang dumalo sa isinagawang kauna-unahang employment coaching at career counseling ng ating Public Employment Service Office ngayong buwan ng Hunyo. Layunin nitong bigyang ideya ang mga kabataang taga San Mateo sa kanilang nais na trabaho, pati na ang demand sa mga industriya sa ating bansa at bayan. Sa parehong araw ay nagkaroon ng isang microfinance at entrepreneurship orientation and seminar sa pangunguna ng ating Gender and Development Office o G A D. Dumalo rito ang humigit kumulang limang daang mga kababaihan at opisyales ng ilang mga samahan. Ito ay sa ating pagnanais na makapagbigay ng dagdag oportunidad upang muling makabangon at makapagsimula ng negosyo o pagkakakitaan ang ating mga kababayan. Bilang selebrasyon ng ika-isang daan at dalawamput dalawang araw ng lalawigan ng Rizal, pinangunahan ng ating Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO ang pagdaraos ng isang tree planting activity sa Barangay Pintong Bukawe. Nilahukan ito ng mga kawani ng ating pamahalaang bayan kasama ang San Mateo Riders Club at mga kinatawan mula sa pamahalaang panlalawigan ng Rizal. Naging makabuluhan ang ating pagdiriwang ng ika-isang daan at dalawamput limang anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Bukod sa pagtataas ng bandila ng Pilipinas at pag-aalay dito ng bulaklak, nagkaroon din ng pagpapasinaya ng Bantayog ng Kagitingan, isang bagong monumento para sa pag-alala sa mga kababayan nating World War Two veterans. Samantala, pinangunahan naman at nagsilbing host ang San Mateo Municipal Jail para sa B J M P Rizal Provincial Livelihood Trade Fair. Labing-apat na jail unit sa buong lalawigan ng Rizal ang nagtampok ng mga gawang kamay na produktong pangkabuhayan mula sa mga persons deprived of liberty.
Pagkakataon ito upang maibida nila ang kanilang husay sa paggawa at makatulong sa pinansyal na pangangailangan ng kanilang pamilya. Sa pagtutulungan ng S M City San Mateo at ng ating PESO, nagkaroon ng S M City San Mateo Independence Day Job Fair kung saan nasa dalawampung kumpanya na mayroong higit sa apat na raang job vacancies ang nagbukas ng oportunidad para sa kababayan nating aplikante. Tunay ngang dito sa San Mateo, kahusayan at oportunidad ang ilalapit sa iyo. Kasama ang ating mga kababayan mula sa Karatig Bayan at Lungsod, aabot sa pitong daan at limampung mga senior citizens, persons with disability at solo parents natin ang nabahagian ng ayudang nagkakahalaga ng tatlong libong piso mula sa opisina ni Senator Bong Go, at ang naging aktibidad na ito ay bahagi ng kanyang selebrasyon ng kanyang kaarawan. Maraming salamat po, Senator Bong Go. Nagkaroon ng dalawang araw na orientation at pagsasanay ang kinatawan ng bawat tanggapan sa ating pamahalaang bayan sa isinagawang Lifesaver Initiative ng ating Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Layunin nitong pataasin ang antas ng kamalayan ng mga kawani ng San Mateo L G U pagdating sa mga kasanayang kapaki-pakinabang sa panahon ng peligro, disgrasya at sakuna. Di nagpahuli sa hatawa ng mga chikiting mula sa ating E C C Ds kasama ang kanilang mga child development teachers sa programang Zumba Kids for a Positive Healthy Lifestyle. Layunin nitong mabigyang halaga ang pakikibahagi at pakikisalamuha ng ating mga batang mag-aaral. Atin ding isinusulong dito ang kanilang pagkakaroon ng aktibo at malusog na pamumuhay. Sa pangunguna ng ating Sports Development Office, ginanap ngayong buwan ng Hunyo ang ating Mayor's Cup Mobile Legends Tournament, ang kauna-unahang esports tournament na inilunsad sa ating bayan. Matapos ang dalawang araw na pagtutuos sa larong Mobile Legends ng mga magkakatunggaling koponan, itinanghal na panalo ang ating mga kabataang manlalaro mula sa Barangay Banaba. Sa pagtutulungan ng Department of Social Welfare and Development Office o D S W D at ng ating Municipal Social Welfare and Development Office o M S W D O, idinaos ang Pugay Tagumpay o ang pagtatapos ng mga household beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Mahigit dalawang daan at walumpung pamilya mula sa iba't ibang barangay sa ating bayan ang binigyang pagkilala para sa kanilang pagpupursiging maiahon ang buhay ng kanilang pamilya sa tulong ng naturang programa. Ang bayan ng San Mateo, bayang insurgency free. Formal nang idineklara ang pagiging malaya ng ating bayan sa anumang maaaring maging banta sa ating kapayapaan at kaayusan. At ang pagkilalang ito ay pinangunahan ng Armed Forces of the Philippines sa ceremonial signing ng Memorandum of Understanding para sa Declaration of Stable Internal Peace and Security. Isa itong patunay na ang seguridad ng ating lugar at mga kababayan ang isa sa mga prioridad ng ating pamahalaang bayan. Naging magkatuwang sa pamamahagi ng food packs para sa ating mga kababayan ang Motor Trade Nationwide Corporation at ang ating M S W D O.
Ang food packs na ito ay para sa dalawang daang pamilyang residente ng Barangay Pintong Bukawe at ang naging aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang ng kaarawan ni Motor Trade Chairman Emeritus Vicente Ongtento. Marami pong salamat sa Motor Trade Nationwide Corporation. Marami ang nakisaya sa ating makulay na pagdiriwang ng Pride Month. Ang unang ganap, lahat tanggap. Pinangunahan ng ating Gender and Development Office at Local Youth Development Office ang pagdaraos ng isang buong araw na programang ito na binubuo ng Advocacy Talks, Pride March, Fashion Show at pagpapamalas ng mga nakamamanghang talento mula sa mga miyembro at sumusuporta ng L G B T Q I A plus community. Ang ating pamahalaang bayan ay sumusuporta sa isinusulong na pagkilala sa karapatan at kontribusyon ng mga miyembro ng L G B T Q I A plus community sa ating lipunan. Dahil dito sa ating bayan, sa ating pag-unlad, walang maiiwanan. Sa pangalawang pagkakataon ay idinaos ang Food Handling Orientation sa pangunguna ng ating sanitary unit. Layunin ng naturang aktibidad na palawakin ang kaalaman ng mga kawani ng ating pamahalaang bayan at ng mga barangay L G Us upang sila'y magkaroon ng epektibong ebalwasyon bago magkaloob ng sanitary permits sa mga negosyong may kaugnayan sa pagkain. Kalinisan at kaligtasan ng ating mga kababayan, tututukan natin yan.